Kawikaan 21 verse 17, ang taong maluho at mahilig sa alak ay di yayaman. Bagkus sa hirap, siya'y masasadlak. Nagtataka ka ba na kahit anong kayod ng kayod mo ay walang natitira sa iyong sahod? Bakit kaya? Bago ang lahat, kailangan muna natin i-evaluate ang ating lifestyle or ang ating mga sarili. Kung ikaw ba ay taong tipong pagkasahod ay ala mathematician, sa kakakompute kung paano ito pagkakasyahin sa mga panggastos, sa mga bills na mga bayarin, o ikaw pagkasahod ay deadma pagdating sa mga gastusin o bayarin. Basta may panggastos sa luho, sa gimmick, panlibre sa tropa. Well, sabi nga, walang masama kung gagastusan natin paminsan-minsan ang ating luho dahil deserve din naman natin. Pero dapat paminsan-minsan lang dahil kapag sobra ay masama. Kaya ngayon, alamin natin yung mga senyales kung tayo ba ay maluho. Sign na ikaw ay maluho, una, walang natitira sa sahod mo. Walang natitira sa sahod. Ayan yung unang sign na maluho tayo. Ito yung tipong hindi na tumatagal sa kamay mo, sa palad mo, yung sinahod mo. Yung tipong hindi mo pa nababayaran lahat ng bills mo at iba pang utang, ang ending patong-patong na po ang mga utang at mga bayarin. At short ka pa sa panggastos sa pang araw-araw. Pangalawang sign na ikaw ay maluho o tayo ay maluho ay mahilig magpasosyal. Ayan. Yan tayo eh. Yung tipong nagdadalawang isip ka pagdating sa mga needs mo. Pero pagdating sa mga gamit mo, sa mga luho mo, bumibili ka kaagad. Kahit imported o mamahalin, para lang masabing sosyal. Pang-flex lang sa social media. So, yan po yung sign na tayo ay maluho. Pangatlong sign na tayo ay maluho, kaya walang natitira ang sahod sa ating mga kamay. Pangatlo, mahilig sa gimmick kahit gipit na. Yung kahit may nanganganib kang bayarin o bills at nakatinggang utang, go ka pa rin sa gimmick. At hindi mo kayang tumanggi pag nagsimula na ang yayaan ng mga barkada. Pang-apat na sign, bongga sa bawat okasyon. Yung hindi ka magpapakabog at kahit anong okasyon ang gusto mo, i-celebrate. Kahit gipit. At hindi lang basta celebration ang bit mo, kailangan bongga ang mga handa at lahat ng kapitbahay gusto ay makakatikim ng handa. Walang masama sa pagse-celebrate, pero isipin mo rin kung paano ang mga gastusin sa mga susunod na araw. Na kung lahat ng pera ay ibubuhos mo lang sa isang okasyon, ito yung tinatawag na huwag kang party now, gutom later. Panglimang sign, wala sa plano ang pag-iipon. Hindi rason kung maliit ang sahod mo.
kaya wala kang naiipon. Kasi ang rason mo, maliit lang naman ang sahod ko kaya wala akong naipon. So that's not a reason. Kung nasa plano mo ang pag-iipon para sa iyong future, sa inyong future, kahit gaano kaliit ang iyong sahod, kung disiplinado ka, tiyak na may maiipon ka. It's time para baguhin po natin ang ating mga lifestyle kung tayo po ay nagiging maluho na. Take note, kahit gaano pa yan kalaki ang sahod mo, kung hindi mo kontrolado ang iyong paggastos at naniniwala ka sa sinasabi na babalik din naman ang mga perang inilabas mo, malamang tatanda ka na walang ipon kung yan ang prinsipyo sa buhay. Tandaan, hindi masamang gumastos, pero dapat ay alam mong pasok ito sa budget at hindi maaapektuhan ang mga needs mo. Sabi sa Kawikaan 21 verse 17 na ang taong maluho at mahilig sa alak ay di yayaman, bagkus sa hirap siya'y masasadlak. So napakalinaw po na ang isang taong maluho ay by syempre dahil na maluho ka, lahat gusto mong bilhin. Syempre, talagang hindi ka aasenso. At syempre sa mga taong mahilig magbisyo, ayan, mga lasinggero. So sabi sa Biblia, talagang hindi rin yayaman, hindi aasenso sa buhay. Kaya naman, kung pwede ay dapat natin itong iwasan, lalo na ito sa mga nagbibisyo. Mas maganda na lang siguro yung binili nyo ng pangbisyo nyo ay itago nyo na lang, iipon nyo na lang, or else ibili nyo na lang ng mga needs sa loob ng pamamahay.